Mangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit mayroon ka ng iba? Eto guys, nanonood ng TV, walang magawa. Sama si Mother. Ayan po guys. Oh. Gandang gabi. Mag-subscribe naman kayo guys sa aking mga bagong videos na panibagong account, YouTube account na naman to guys, kasi nawala yung ano, nawala yung YouTube account ko dati na Nestor Amigo. Paano ba yung maibalik sa, kasi nasira yung cellphone ko guys, tapos panibagong cellphone. Paano ko ba mailagay ulit para ma-continue ko yung aking YouTube, yung YouTube ano ko, account ko. Please comment guys. Maganda naman kayo, mag-comment na naman kayo.